Good morning mga tito. Good morning kay Boss Kalitar. Good morning kay Kuya Franz. Good morning kay Ian Katay JTV. Good morning sa inyo. Ay, yung update ko lang kagabi, yung ginawa ko kagabi mga tito. Ito po yung ginawa ko kagabi na pinabalatan. Hindi ko pabalatan kasi ang lambot ng tali. So palitan natin ng kawayan. Kawayan na lang. Kakayos tayo ng kawayan. Ito siya. Maganda yung medyo malambot siya na kawayan. Kasi sobrang lambot naman yung nylon na nilagay. Hindi kaya. Ito kayang kaya. Ito po siya. Kailangan parehas yung kayas kabila para maglalaro man yung hangin hindi nakalaban. Parehas din yung kayas. Init. May dumaan pa na Lifrano. Lifrano pala. Aeroplane. Yes. Plane. Aeroplano. Aeroplano pala, aeroplano. Mabubulol ako mga tito. Yung kayas niya pantay po siya. Palit dito. Bibiyakin po dito. Biyakin natin dito sa dulo to dulo. Kabila. Ito na ba yung kayas dito? Mahirap po hindi pantay ang kayas kasi mabigat ang buntot kapag sobrang kapal po. Mas bali mabigat ang ulo, konti lang, yung saktong-saktong bigat lang ang ulo. Kailan kasi ako gagawa ng mga saranggola mga tito. Ayan. Ito yung ginawa kong guryon kagabi. Ay, nung kahapon. Tapos pinabalatan. Tapos talian. Tatali ko ito ng Yung ilalagay ko pala dito na buntot niya eh, plastic niya, kulay blue na lang po. Mahirap din gumawa ng saranggola mga tito, sinusubukan ko lang. Natututunan naman na. Buti na lang andun yung mga napapanood, sila Kalitar, Paring Kalitar, Kuya Franz, tapos Ian Kite, saka JTV. Yan. Ko rin natututunan sa mga pagkagawa nila. Kita nyo ba, idol? Kita nyo ba? Lapit na po tapos. Itong paata. Buti sila biyasa na sa gagawa. Tagal-tagal na rin gumawa yung mga yun. Taon-taon na rin po. Sa akin, kailan lang. Umpisa ako nung May pero hindi ko bilinag. Ngayon lang ako nag-isip ng mag-vlog. Vlog kasi wala rin magagawa. Nagagawa. Nag-massage pala ako kanina. Pero kapag lumipad na yung saranggolang ginawa mo, enjoy na rin. Enjoy na rin po. Masaya na, masaya. Lalo kapag kwan. Masaya magpalipad, enjoy na enjoy. Parang hindi naman yung kabalik sa pagkabata, pero enjoy talaga. Minsan din enjoy rin mo yung sarili mo. Lalo itong gawa ng kite. Pag napalipad mo na, ganda-ganda na. Yan pa ba? Balatan po na natin. Kita niyo po ba? Kita niyo po ba? Yung buntot. Balatan po na natin ng kulay blue. Yung nagtanggalan ko ng kwan, yung ginawa ko dating tora-tora ito.
Sindi tayo ng katol. Ay, hirap din, oh. Wala, yung cellphone ko eh, kuwan lang po yan, mababang worth. Kaya alam niyo po, nahirap din po ako. Subukan ko rin mag-live na bahagi ng natutunan ko gumawa ng saranggola na pangkitay po. Pangkitay. Mga guryon po pala, mga guryon. Natutunan ko rin sa kanila eh. Papanood ko. Kwan, parang nasarapan ako gumawa. Ayun. Pagawa. Pa-video na rin. Oh, content na rin. Subukan ko kung kaya. Kasi baguhan lang po ako. Gawa ng kite din, baguhan din. Mahirap din po. Mahirap po pala. Alam ko madali. Yan po yung katol. Wala yung gunting ha. Yan. Kailangan binat na binat siya. Hindi ko mabinat kagabi. Pasensya na kayo. Oh, gabi na yun. Ang oras na po atin, mga idol. Kasi yung kasi walang pan mga idol. Kaya mapuro pa itong gunting. Wala na. Kung mag-aasa kayo ng gunting, pwede po din dito. I-gunting-gunting nyo po siyang ganito. Para ito medyo malas. So, ano po. Malas konti.
Ang gamit ko po ng tali, yung straw. Straw ba yun? <laughs> Oo. Ginagamit ko. Simpleng pangtatali lang. Yan po. Alam niyo po, di pa ako masyadong bihasa sa mag-vlog na ganito. <laughs> Ilang araw pa lang ito eh. Tuturo lang po ako sa mga may alam. Sana po matututo rin. Tsaka Ilocano po pala ako. Ilocano. Ayan, okay na po siya. Sana balang araw makapasyal ako sa mga tawag niyan, sila Ian Kite, Kalitar, parang Kalitar, Kuya Franz. Yung mapapanood nila ako.
Eh, tapon mo na yung tubig doon, tiya. Yung kan. Yung palanggana. Ha? Tapon mo na yung malay tubig doon. Yung sa palanggana.
Ayan, malapit na po matapos. Ang guryon na to. Sila, kuwan, mabibilis po sila magpabalat. Sila Idol Kuya Franz. Sila parang Kalitar, bibilis nila. Biyasa na po yung mga yan eh. Sila JTV.
Naalala ko rin si Kuan pala, si Peace. Si Boss Peace. Yung mga Vietnam kite na to. Yan, malapit na po. Malapit na po matapos ang guryon na to. Malapit na, malapit na. Parisukat na lang kulang. Pero yung magpaparisukat ko, may parang kay Ian Kite. Hindi ko kabisado yung parisukat ni parang Kalitar eh. Hindi ko kabisado gaano. Yan po, patapos na po. Kunti na lang. Kunti na lang po. Matatapos ko na rin. Mga tito. Umpisa ko ng ganito, sana tuloy-tuloy na rin. Kasi ang hirap ng kawayan po dito sa amin. Kawayan dito pero wala pong kawayan. <laughs> Mga nagtitinda lang po ang kawayan meron. Mga nagtitinda ng mga buho doon lang po. Ang kawayan. Kawayan po dito pero wala nang gaanong kawayan. Meron siguro sa mga baryo-baryo. Pero dito sa amin wala na. Meron din pala, meron po din pala pero binebenta. Mahal na rin po. Ikaw na rin kukuha. Kita niyo po ba? Tapos na po to. Lalagyan ko lang sa gilid para
Kaya dito ten, kuwan ka man.
Sa mga nakakilala sa akin, shout out po. Ay, shout out pala sa mga tropa ko ulit sa Cauayan City National High. Sa Toda po namin. Tricycle boy po ako. Ng Cauayan City, Isabela. Gawin natin dito para may lock po yung may side. Mga bata kasi dito. Up, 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 nalaglag tuloy. <laughs> Sorry, sorry mga idol. Saan na ba tayo? Mga bata dito, mga dito. Hindi na nagkasaranggola ang natupag. Nilalaro po sa basketball o kaya sa mga gagala. Ang uso po talaga dito ang saranggola yung April. April, May po, ganun po. Pero ngayon wala na. Tutuloy ko hanggang kaya. Minsan marami din ito, nagmamassage din ako. Pero tuloy-tuloy na natin. Pero mga iba mukbang po ang na-upload ko. Ayan po, tapos na po itong Guryon kite. Tapos na po. Ayan po. Sa gusto magpa-shoutout, pa-shoutout na po. Shoutout pala kay John Harbin Malindin. Saka sila Eric Agustin, kapatid ko. Shoutout pala sa mga. Lagyan na lang natin sa gilid-gilid. Lalagyan po natin dito sa may gilid para may protection dito sa may gilid.
Yan po siya. Ito po, kita niyo po ba yan? Yan. Parang style na rin po siya. Nagpatibay po kasi sa gilid to. Sa kabila naman. Wala pa yung kabila. Lagyan natin sa kabila. Ay! Parang gusto niya lumipad. Yan na po siya mga idol. Na po. Update ko kayo kung papaliparin ko po ito mamaya. Kasi marami din trabaho. Mamassage din po ako mamaya. Na naman. Bukas na lang may update ko kayo magpalipad nito. Yan po. Tapos na po itong guryon ko. Guryon na. Tapos na rin po.
Doblehin ko lang po yung hindi ko nakuha kagabi. Kailangan doble-doblehin po. Putulan ng sobra. Maganda naman po ang pagkagawa. Ay, salamat. Tapos na rin. Ito ko lang mga sobra. Tapos na rin mga idol. Pawisan po ako. Init. Init po. 11 na po ata. Tsaka, ayan po mga idol. Tapos na tapos na po. Parisukat na lang ilalagay. Tapos na tapos na po siya. Ayan po mga idol. Guryon. Pero maliit lang po siya. Ito yung sa pakpak. Yan. Maliit lang po siya. Yung buntot na kulay blue. Kita. Kaya lang po sa paggagawa ng saranggola. Siguradong lilipad po ito. Maraming salamat po pala sa mga nanonood. So, hanggang dito na lang po ang video na to. At pinakita, binahagi ng pagbabalat ng saranggola na guryon. Maraming salamat po. Pakikuan na lang po ako. Paki-share at pakikuan na lang po. Yun lang po. Kasi baguhan lang po ako mag-live. Ito po. Maraming salamat. Mga idol, mga tito. Parisukat na lang po. Update ko kayo kapag papaliparin ko po to. Salamat.